What's your most embarrassing experience?
It's too embarrassing to tell you.
Recently ka lang nabigyan ng break.
Recently ba yung two years ago?
Siguro, two, two years ago was 2010.
Yes, but that was yung nag-entertainment ako. So, nanonood ka bang TV?
Singer ka rin. And, so ano title ng album mo?
Yeah. Hey, it's me, Bea. Bili ka. 200 lang.
<laughs> Okay, so ah pwede ka bang mag-share? Example, kahit konting lines lang ng isang song.
Isang sample?
Oh, yes.
Ayoko.
<laughs> Ayaw mo? <laughs> Okay.
What do you think is or are the reasons kung bakit deserve mo mag-album? Wow.
Di ko nga alam eh, sa tingin mo.
Tungkol naman sa love. Um, kayo ba talaga ni Jake?
Bakit mo tinatanong?
Um, kasi curious lang ako dahil sa napapanood ko. Mga
Mm. Sa tingin mo?
How, how are you with Jake?
We're okay.
Um, did it came to a point na nanliligaw siya sa'yo?
Secret.
Okay, so, but anyway, this, sino si Jake sa puso mo?
Siya si Jake Vargas.
On-cam daw, close kayo ni Barbie, but pero off-cam, hindi naman daw kayo nagpapansinan. Is that true?
Gusto mo mag-PA sa akin para makita mo kung ano kami ni Barbie off-cam.
Talaga? So,
Mm, try mo minsan, sama ka sa taping.
You're only 16, correct? 16? Tama?
I'm turning 15.
Oh, sorry.
Hindi ka nag-research!
Tama. Kaano mo si Ruru? Tama.
Mm, hindi ka nag-research.
So, kasi dito sa quarters namin, may mga ilang nag- may crush sa'yo. So, ayan. Um, isa sa mga tanong nila kung kayo ba talaga ni Jake.
Next question.
<laughs> okay. So, maraming salamat. Ito yung ending ng aking question and answer portion.
Hmm. Thank you.
Japs ulit. So, salamat sa pag-answer ng aking questions, okay?
Thank you.
Thank you po.
Thank you. Question and answer potion.
Portion, portion, portion.
Hi, Protégés. Uh, in-invite ako dito. Nandito ako, well, para interviewin nyo, pero with a twist. Dahil kailangan kong ma-challenge kayo, kailangan kong magsungit or maging moody para ma-challenge kayo dun sa interview natin. Kaya, uh, scripted yun lahat. Huwag kayong magagalit sa akin. Huwag niyo ako sabunutan kapag nakasalubong niyo ako sa party P. Ah, ah, yun, sana kahit pa paano na-help ko kayo, sana natulungan ko kayo sa test na yun. Sana na-challenge kayo, pero peace tayo, bati tayo lahat.
Pa-share, pa-like!
O ano, kailangan ba palagi na lang pansit? Di pwedeng carbonara, lasagna, birthday spaghetti, putanesca. Pansit yan. Nay! Nay, pakanton ka naman, oh. Nay, Nay, pansit. Pa-share, pa-like. Mm.